Ngayon, bago po ako na-stroke, masipag po ako sa trabaho. Lahat ng pahulugan ginagawa ko para makapagbigay sa pamilya. Naka-aircon pa nga po ang buong bahay noon nung masagana ako. Kaya lang, nung magkasakit ako, ito, iniwan ako ng buong pamilya. Pero nagtanaw ako one time, sabi ko, Lord, ba't ganun? Nagbigay naman ako, nagsiserve ako sa iyo, pero pinabayaan mo ako. Eh, one time, napatingin ako sa litrato ng Divine Mercy namin sa bahay. Sabi ko sa kanya, Lord, patawad kung nag-doubt na ako sa iyo kasi talagang depressed na depressed ako lalo ng pandemic. Walang gamot, walang pambili ng pagkain. As long as talagang down na down ako. Tapos ang ampung ko, sakit sa ulo. Dumating sa punto yung alaga ko, nandun ako sa second floor namin sa hagdan, ilalaglag niya ako kasi nabarkada. Umiiyak ako gabi-gabi, sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng kasagutan, sabi kong ganun. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Ngayon, kahit suntok sa buwan ang ginawa ko bilang tao, kasi nga po, bilang tao, may pagdadoubt talaga ako. Ngayon, patuloy ako nag-Holy Rosary, tas alas 3 ng hapon sa Divine, alas 12 ng tanghali, Angelus, tapos kasabay ng Holy Rosary uli. Ganun uli ng ganun ng ganun ang rotation ko. Hanggang sa talagang nawawala na akong pag-asa. Sabi ko, Lord, magsugo ka naman sa akin kahit isang kaluluwa na magpapabago sa anak ko. Yung nga, yung alaga ko ngayon, mag-18 na siya sa February. Pero ang nangyari, ito ang pagkakasakit ko, hindi ko itinuturing ngayon na malas, kundi naging blessing pa sa akin pagkakasakit ko. Kasi nga po, nakita ko yung mga kaibigan ko talaga nung walang-wala na ako. Pero nung meron ako, yung mga kaibigan ko na lagi nakadikit sa akin, nawala ngayon. Ngayon sabi ko, Lord, wag mo akong iiwan sa laban na ito. Ipanalo mo ako sa laban na ito, hindi ako susuko sa'yo. Tapos may mga time na nagpupunta sa akin every Friday, katulad po bukas, Friday nagpupunta sa Saksi ni Jehovah sa akin. Sabi, iwanan mo niyang rosary niyan, panluloko lahat sa inyo yung Katoliko. Sabi ko, sa loob ko, hindi ako bibitaw kasi nga, mamamatay na po akong Katolik. Ngayon, one time, nasa lubong ko yung classmate ko, si Wilma, in-invite niya nga po ako dito. Sabi ko, itatry ko talagang pumunta dito. Yan, totoo nga po, hindi dapat ako makakapunta rito, pero talagang alas 4 pa lang ng hapon, naghanda na po ako kasi talagang hinahatak yung pa ako papunta ho dito. Sabi ng doktor sa akin, Pag hindi may ininom itong gamot na 8,000 monthly, tuloy-tuloy ng 2 years, hindi ka na makagalaw kahit isa. Nagpunta ako sa Fatima ho nun. Pero na-break ko po yun. Ang sabi ko, Lord, paano to? Wala na akong pera. Walang-wala na ako. Sabi ko, bahala ka na po sa akin. Yung nga, siguro mga nagbunga yung pagdarasal ko siguro ng gano'n ng mga almost 4 months. Bigla na lang akong inahakbang ko yung paa ko, nahakbang ko naman. Kaya lang sabi ng doktor, kung gusto mo maigalaw lahat ito, kailangan mong inumin. Kaya umaasa ako kahit wala yung gamot na yung gagaling ako. Kasi nga walang imposible kay God. Kaya sabi ko sana, pati yung alaga ko maakay ko pa rito para tuloy-tuloy na magbago. Ngayon, yung bata, hindi na bumalik sa tunay na pamilya, na sa akin na ho. Ngayon, nagtatrabaho kasama ng tito niya, nagbibenta siya ng gulay doon sa may bangketa para ho makakain kami ngayon. Ang pinakamaganda naging blessing ko ho ngayon, yung kumapit ako sa Diyos na hindi ako nawala ng pag-asa. At pinanghahawakan ko po ngayon yun. Kaya ang pakiusap ko po sa inyong lahat dito, ipanalangin niyo po ako na sana tuloy-tuloy po akong gumaling, na makapag-serve pa rin ako kay God habang nabubuhay ako. Ngayon, yung kapatid ko, na sakristan dito sa Immaculate Conception, na araw-araw ako, tatawag pero mumurahin, hindi ako nakipag-usap. Bilang ako. Pero kung anong paman sabi ko, pag nagkaroon na ng swerte, ang gagawin ko, pupunta pa ako ng Cebu.